Magandang buhay po sa lahat-lahat. So bali ito na po ang pinakahihintay po ng ating po mga kaibigan. Ka Beboy, gumawa naman, gumawa ka naman po na panggayuma po sa negosyo, no? <laughs> Kaya ngayon ito na, no? Ay meron tayong tatlong piraso, no? Yan. Tatlong piraso, no? Panggayuma sa negosyo o panghalina, no? O ito'y tinatawag na pang-amigos, amigas. Kaya maganda talaga ito, no? Ito ang X seven, yan. Ang X seven na yan ay ilagay mo pa lang po sa iyong mga labi, sa iyong tainga, sa iyong kilay. Nako, dadagsain ka po ng iyong customer. Kasi alam, alam niyo ba kung bakit? Nako, meron yung pangamay, oh. Yan. Pangamay o tagupaypay po yan. Yan po ay pangamay po sa mga babae, pangamay po yan sa mga lalaki, pangamay po yan sa negosyo, no? Yan. Napakabango talaga ang laman, ang X seven po talaga. Kaya kung mauubos, yan ay ito lang po ang ilagay, X seven. Yan. Ito ay, no, panggayuma sa babae at panggayuma po sa lalaki at panggayuma po sa negosyo, no? Yan. Ito ay tinatawag lang po na pang-amigos, panggayuma, pang-amigos, amigas sa mga Hilonggo, ano, sa Bacolod, sa Negros, sa Iloilo. Totoo, nene, ari na ang inyong uh, gina-request, oh. At alam nyo ba, Mir, yan po ang papel na yan, yan po ang dasal, dasal po. Ito po ay nabuhay ko na. Martes ngayon, nablessingan ko na. Ito po talaga ang panghalina po na dasal, no? Urtalika ni Haring David, natutulog ka man ng mahimbing, ako pa rin ang iyong alalahanin. Ako si Blank na tumatawag sa iyo araw at gabi, no? Napakaganda. Sweet alaala for being kilala, kahit hindi maganda, wag lang ibasura. Nagtanim ako ng matumubo ng hal, nang pitasin ko'y mahal kita. Nako, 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 nako. <laughs> Nako. Ito ang mga pang-amigos amigas. Napakaganda ito at napakabango. Yan, ano nga ba ang sangkap? Yan. Nilagyan ko po yan ng sangkap ng bulaklak ng kawayan. Ito ay kawayan din pero ito ay apos. At hindi mawawala yung bulaklak po ng tanglad o salay, no? Yan. Siyempre, meron yan buhok po ng diwindi, oh. Yan, mga buhok po yan ng diwindi, no? O uh, sabi nila bagukbok. Yan. Ilagay mo lang yan sa tubig. Yan, for example, mabasa yan. Nako, gagalaw talaga ang iyong negosyo, no? Pag meron kanyan, talaga yan ay gagapang. Kaya yan. Basaan, basahin natin konti at ilagay dyan. Yan. Siya po ay gagalaw. Yan, na parang merong buhay. Ibig sabihin, pag meron kang negosyo, ay gagalaw talaga pag nandyan sa'yo yan. Siyempre, parang sawa yan, no? Yan. Gumagalaw-galaw yan, no? Yan. Kaya, pag isa itong babae, At isa yan lalaki. Nako. For example, yan, dalawa. Ay nako, gagalaw talaga kayong dalawa. O yan. Siya po ay galaw ng galaw at gagapang papunta sa iyo. Yan. Parang mayroong mga buhay, no? Yan, gumagalaw-galaw. Yan, gumagalaw-galaw sila, no? Kaya sa interesado, bawat isa po nito ay one five, one five, one five. Pero kung dadami po ang kukuha o order, gagawa po tayo, no? Kaya meron tayo tatlong piraso. Yan. Sa interesado, pang amigos, pang amigas, maganda yan, ang buti na yan. At ang, ang kung maubusan po ay ito lang po ang ilagay nyo, itughong nyo. Yan, X seven po na perfume. Nako. Dito pa lang sa perfume ay subok na talaga ito kahit i-search nyo dyan sa Google. Nako. At ang maganda ay meron yan dasal, no? Pang amigos, pang amigas, panghalina sa inyong negosyo. Kaya ulit, maraming maraming salamat. Salamat po sa nag-share ng ating video. Uh, malapit na po ang beer. Nako, nako, nako. Gagawa tayo ng pasabog, no? Mamimigay tayo ng mga gamit. Yan. Kaya sa interesado, no? Meron tayong tatlong piraso. At ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa ating mga antingeros, mga antingeras. Mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.